Uh, nandito kami ngayon sa Novo, no? Kasi bibila namin ng banig daw si Roda Monteron. Kaya ayan, um, titingnan natin sa taas kung meron na pwede sa kanya.
Kaya namimili pa kami dito ngayon.
Malitan ma'am, one six seventy.
one six seventy.
Sabi
Okay, sige, maghanap pa tayo ng ano, na okay siya, pero kakasya sa ano nila.
ano yung sa sa Jenny Pandamo.
O, so punta tayo J N F. Okay. Sige, punta daw kami J N F kasi uh, meron dito pero hindi, maliit lang. So hindi magkakasya sa sa family ni Roda. Okay. So ayan, maghahanap pa tayo.
Okay guys, so nandito na nga kami ngayon sa G and F. Let's go!
Tara. Sana may pera tayo malaki, no? Para mabili natin si Rela Roda ng sofa, sala set. Sana all. Ayan, buti na lang nakasama natin si Genomix kasi siyang may alam kung saan pwede makakabili ng ano. Saan pwede makabili.
Uy, mga sa atong G C.
Oh, Andres Desaya ba?
Ay,
Ako
ah, okay.
Andres.
Andres Desaya.
So, ito ko sa itong G C?
Hmm.
Ay, okay, okay, okay.
Asya, diyak nakakaupod sa'yo kay busy ah.
Oo, bawal ang phone dito sa iyo, di ba?
An an?
Ang phone, pag mag...
Okay man la.
Ah, okay lang.
Hmm.
Oo.
Okay man la.
Oo.
Nice to meet you guys.
Ay.
Mga kwan, mga kailangan.
Mga Bebe Loves, isang vlogger din. Oo, member din siya ng Calbayog Summer Vlogger.
Oo.
Okay, see?
An Juan Andres Desaya. Ako YouTube channel Juan Tumsin Vlog.
Okay, so, naku, dapat may discount kami dito.
<laughs>
Yan, magturo sa atin niya na, hindi man
Oo. So, kasi bibili kami ng, ang tawag dito, banig.
Ano?
banig.
Banig na para doon sa pamilya ni Roda. Tinutulungan namin ang pamilya ni Roda Monteron sa sa Sinidman.
Hmm.
Oo, kasi ano, syempre, na, nasira yung bahay nila kaya pinapaayos namin. Bumili na kami ng mga plywoods at iba pang mga gamit.
Oo.
Okay? So ngayon, nandito kami para maghanap ng banig.
Sige kay.
Okay.
Hindi mga problema.
Kasi wala tayong malaking budget.
Oo.
Oo. Pero kung mag-sponsor ang J N F ng isang ano, hindi kami mag-ano, hindi kami uh, tatanggi.
G N F, karawatan naman.
Basta lang niya sa tatlo may may banig na may phone.
Oh. Pwede ba yun? Yung sa taas?
Kung ito na.
Ah, foam ba yan?
Oo.
Ito, magkano to ganito? Magkano kalaki yan?
Oh, one minute na di ma'am.
Ah, ito.
one eighty, one eighty.
Alanganin lutang kadako eh. Kayo pat sira.
May kalapat. Langanin. Day pa, day matato.
Ano ba yan? Oh, Bebe Loves, kulang kami ng pera. Ang mahal. Beke naman J N F. Punta tayo sa taas. Naku, ang hirap talaga nito. Kasi ano, ano lang yung budget natin, di ba, Waki?
Yes. Very ano, naghahanap pa kami dito. Yung talagang ano, mga importante talaga.
Oh, yung importante lang, di ba? Kasi yung iba naman, pwede naman, ano, pahabol na lang, di ba? Kung meron pa man magbigay.
Oo, oo, pwede din naman. Okay, dito na nga tayo sa second floor. Try natin dito, baka makahanap tayo ng ano, yung fit talaga na ano na pwede i ah, higa- higaan.
Naman yung magkuhan.
Yung pangmatagalan talaga.
Yan. Pwede na to, di ba? Ma- medyo makapal naman at malapad. So, iyan na lang. May unan, may unan ba to, Sira? Nakita mo, may unan, Sira?
Direct sure. Pero terminal, oh.
Permanente ito, may unan, ano? Oh, okay na. Permanente na ito, may unan. Okay, sige. So, yan na. Pero for sure, may mga gamit na sila sa bahay, di ba? Yung like, plato, yung baso. Di ba? Alangan man wala silang pinggan. Siyempre, meron yun. Di ba? Oo. Sige, so ayan, babayaran na natin. Ano pa ba? Hindi kasi yung ibang money, isi-save natin baka, hindi, Benwally, baka kakailanganin ng yero.
Pichel. Tama, pero kulang kasi liwat. Pero pwede makit magulat kuan bagay nila pa ibang tao nga
Kaya nga, so, to follow na lang, di ba?
mga ito, oo.